Mga ka-Ohayo, good morning, good morning. Nandito po kami ngayon sa Dog Cafe ni Papa Japon. Ayan. At pagpasok nga po namin, mga ka-Ohayo, lumapit po kaagad sa akin tong super cute na aso po na ito. Napakabait, mga ka-Ohayo. Hindi na po umalis sa tabi ko, mga ka-Ohayo. Ayan. At talaga namang umakap na din po siya sa akin at humilig na, mga ka-Ohayo. Napakabait. Kaya lang, mga ka-Ohayo, hindi mo siya pwedeng hingin or bilhin kasi, mga ka-Ohayo, siya po ay dog staff po dito sa kape po na ito, mga ka-Ohayo. Grabe. Siguro po ito po ay napakabait talaga at turuan, mga ka-Ohayo. Kasi pagdating na pagdating namin, lapit agad siya sa akin, mga ka-Ohayo. Talagang dog staff talaga siya, mga ka-Ohayo. Grabe talaga ang kanyang pagka-sweet at kabaitan, mga ka-Ohayo. Kaya ayan, gusto ko na siyang iuwi. Sabi ko nga, "Iuwi na kita. Ako ang mama mo." Sabi ko ganun sa kanya, mga ka-Ohayo. Naku, humilig pa sa akin, mga ka-Ohayo. Ang gaan-gaan lang po niya at ang liit-liit. Nakakatuwa talaga, mga ka-Ohayo. Sana makabili na din po ako ng sarili kong aso, mga ka-Ohayo, na mayroon na po akong ganitong maaakap-akap at mahalik-halikan at makakakausap. At ayan, may mamamassage-massage na po ako, mga ka-Ohayo. Dahil super cute talaga ng mga dogs. Ayan, napaka-cute, mga ka-Ohayo. Tingnan nyo naman, oh. Talaga naman feel na feel po yan. Nakahilig pa sa akin, mga ka-Ohayo. Talaga naman napakabait po. At napakagaan lang po niya, mga ka-Ohayo. Ayan, may damit pa po siya. Then nakalagay po dun sa kanyang leeg ay dog staff. At tingnan niyo po, mga ka-Ohayo, pumunta rin po kay Papa Japon. At ayan, tingnan niyo naman. Ang sarap po ng kanyang ano, nakahilig talaga kay Papa Japon. Ayan, kaya si Papa Japon ay tuwang-tuwa din po. At ayan, binigyan din po siya ng sabis po. Ayan, talaga naman. Talaga namang pumipikit-pikit pa siya at gusto pa niyang matulog, mga ka-Ohayo, kay Papa Japon. Ayan. Kaya, ayan, hinihimas-himas ko at napakabait. Sabi ko, "Iuwi ka na namin, kaso dog staff ka naman, di pwede." Sobra po itong aso po na ito, mga ka-Ohayo. Napakalaki po ng may-ari po nito. Ayan, mga ka-Ohayo, oh. Sobrang cute, sobrang bait. Grabe po. Kulay ano po siya, mga ka-Ohayo. Brown na may pagka-orange, mga ka-Ohayo. At ayan, inabot po kami diyan, mga ka-Ohayo, ng 2 oras. Talaga naman, nalibang na nalibang kami ni Papa Japon. Ang lahat po ng mga dogs po ay talagang aking pinag-aakap at pinaghahalikan. <laughs> Ayan. Ang cute po kasi, mga ka-Ohayo. At ayan, umorder din po kami ng drinks ni Papa Japon. At nagbigay din po kami, mga ka-Ohayo, ng treats sa kanila, yung mga pagkain. Salamat po, paalam. Bye-bye.